Dito naman tayo sa naganap kagabi sa MMFF. Abay, namiruya ng parangal ang pelikulang Gomburza. Alam mo, grabe, grabe talaga, no?
Congratulations.
Talagang ako'y maligayang maligaya kasi bukod sa pagiging best actor ni Cedrick Juan, best director naman si Direk Pepe Diokno.
Mm.
Tapos ang dami lang nakuha, ito nilista ko. Best Sound, Best Cinematography, Best Production Design, Gatpuno Villegas Cultural Award, at Second Best Picture sa labanan ng 10.
Mm.
Di ba?
'Di ba?
Ayan. Pagkatapos, marami kang mapapansin eh, no? Marami kang mapapansin. Gustong-gusto ko yung speech ng screenplay writer ng Firefly, no?
Firefly.
Yung sinabi niya na sana po isang araw matagpuan niyo rin ang liwanag sa inyong buhay. Naalala ko tuloy yung mga bata pa tayo, kapag may lakad ang ating magulang sa labas kapag gabi, nag-aalala baka aambon o uulan.
Mm.
Di ba? Sasabihin ng matatanda, huwag kayo matakot, may mga alitaptap, magiging maayos ang panahon. Di ba napakaganda, napakapositibo, ang ganda ng speech niya, di ba?
Mm.
Tapos, ang iniyakan ko, dalawa.
Correct.
Si Cedrick Juan at saka si Star for All Seasons, Vilma Santos. Alam naman natin, si Ate Vino, makakwentuhan natin.
Totoo.
Sabi niya, yung Best Actress Award, marami na kami niyan na pagdaanan. Tapos na kami sa ganyan labanan. Ang tanging hiling ko lang ay ang magbalik sa sinihan ng ating mga kababayan para muling mabuhay ang industriya ng pelikulang Pilipino. Ang magtagumpay ang mga producers, lalo na sila Tita Juan Jamaji, ang bagong producers nila sa When I Met You in Tokyo, di ba?
Hmm.
Na sana pumalaot pa uli sa pag-produce ng pelikula, di ba naman?
Correct.
Nakakatuwa yung ganun. Kaya kagabi nung nag-speech na siya, nagtatalumpati na siya, tumatawid sa akin yung sinseridad, di ba? Tapos, itong si Cedric naman, sobrang humble na bata nito.
Mm.
Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Cedrick Juan, produkto po ng entablado.
Grabe.
Tsaka yung sinabi niyang, Direk Pepe Diokno, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Sino po ba ako para inyong sugalan?
Ang galing.
Doon ako iyak ng iyak. Ano, na makakakita ka, no? Paminsan-minsan makakakita ka ng mga performers, ng mga artista na talagang ang paa nakalapat sa lupa talaga. Tsaka ramdam na ramdam mo yung malaking, malaking utang na loob niya sa kanya mga producers.
'Yun.
Damay tayo dito, syempre, Media Quest, di ba?
Yes.
Congratulations sa mga taga Media Quest, di ba?
Tsaka yung kanyang sinabi na inihahandog niya ang kanyang parangal sa mga Pilipino na talaga namang hindi nabibigyan ng tamang hustisya. Napakamilyon-milyon po yan. Totoong-totoo ang sinabi ni Cedric, di ba?
At saka Nay, ramdam ko kagabi talaga ang ganda ng Metro Manila Film Fest kasi active ang lahat, yung nagpapalakpakan di ba yung mga babanggit ng mga pangalan, oh, oh, yun na, nagbalik na talaga ang saya at sigla.
Grabe. <clears throat> Oo. Tama, totoo yan.
Correct.
Pero marami nagtatanong sa akin, siyempre maraming kaibigan ang tumatawag, ano ang nangyari sa Family of Two? Ako din ay nagtatanong sa sarili ko, ba't hindi man lamang naging nominado sa Best Director si Direk Nuel Naval?
Hmm.
Pero kanila yan eh, sa mga jurors yan eh, tayo hanggang sa pagtatanong lang ang ating maibabato. Bakit wala din sila sa labanan ng Best Picture, di ba?
Mhm.
Parang ganon, hindi man lang binigyan. Pero katulad nung nakaraang taon, naalala mo yung Family Matters?
Opo.
Hindi rin pinansin ng Metro Manila Film Festival. Pero nakita mo, naging matagumpay sa buong taon sa iba't ibang award-giving bodies. Kaya, oo, ang tanging nanalo sa kanila, itong si Miles Ocampo na pagkatapos ng 2 dekada, di ba naman, ay nagkaroon ng tropeyo.
Yoon. Correct. Ocampo. <chuckles> Correct.
Ano yun, nakakaluha din yung sinabi niya na, Lord, ang dami pong nangyari sa taong ito.
Mm.
Maraming salamat po. Di ba? Ang galing-galing na bata.
Correct. At saka napapanahon, 'di ba, sa kabila ng 'di ba, alam naman natin pinagdaanan ni Miles, eto na yung kapalit, 'di ba?
Oo.
Kakahiwalay lang, ka-o-opera lang, ang dami niya talaga. Pero yung eto na yung sagot na magpapaligaya sa kanya, magbabalik at hahango talaga sa kanya sa kalungkutan, eto na. Naku, mamaya ang selebrasyon sa EAT, masaya yan.
Oo. Ah, Dabarkads. Oh, di ba?
Correct.